Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, pag-usapan natin ang tinatawag na at-taqwa o ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga araw ng Jum'ah, every Friday, lagi natin naririnig sa khutbah. Sabi ng nagkukhutbah, Ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqati fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mananampalataya, katakutan ninyo ang Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay maliban kayo ay mga Muslim. Saan man tayo mapadpad mga kapatid, wala mang nakakakita sa atin, alam, alam, tandaan natin na nakikita tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit saan ka mapadpad, kilala ka man dyan o hindi ka kilala, hindi ka pwedeng gumawa ng ipinagbabawal kasi nakikita ka pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya sa hadis ni Marahu Tirmidhi, ittaqillah haythuma kunt. Matakot ka sa Allah saan ka man mapadpad. Wa atbi sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. At pakitunguhan mo ang mga tao ng mabuting pakikitungo at pakitaan mo sila ng magandang pag-ugali. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kahit saan ka mapadpad, ittaqillah haythuma kunt. Wa atbi sayyi'a, pag nakagawa ka ng kasalanan, sundan mo na mabuti kasi mabubura yung kasalanan na yan. Basta matakot ka lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag kang gagawa ng haram. Alam mo na nandyan palagi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga pinakamataas na antas na sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, katulad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ang sambahin mo ang Allah na para mo siya nakikita at tandaan mo na kahit hindi mo siya nakikita, tunay na nakikita ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, innallaha ma'al muttaqin. Katotohanan na ang Allah kasama niya ang mga taong matakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala. So lagi tayong ini-encourage ng Islam na matakot tayo sa Kanya. At kasama ng Allah subhanahu wa ta'ala ang may takot. Ano man ang problema mo, ganun pa rin sa natalakay natin noon tungkol sa pagpananalig sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kung ikaw na matatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ka niya rin pababayaan. Hindi makalimutan mo na yung Allah subhanahu wa ta'ala at mundo mo na ang inuna mo. Ang hanap buhay, ang trabaho, ang pera, pagkain, hindi ka na nagsasala, hindi ka na nagpa-fasting. Kasi sabi mo, walang trabaho, kailangan ko ng pera. Mga kapatid, bigyan natin ng oras ang Allah subhanahu, ang, ang, ang pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo, hindi lang dahil sa mga bagay na yan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilikha ang mga engkanto at mga tao maliban na lamang upang ako'y kanilang sambahin.
So ang pinakalayunin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paglikha sa atin ay upang sambahin natin siya. Ano man ang problema mo sa buhay? Natatakot ka na baka ganito, ganyan, pag hindi, baka hindi na ako makahanap ng trabaho pag nagsala ako. Yung iba naman, pati pagbibinta nila, hindi na sila nagsasara ng tindahan kasi ang daming customer. Subhanallah. Alam niyo po mga kapatid, ano man ang problema natin, kapag tayo po ay natakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, bibigyan ng Allah ito ng solusyon. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ang sino man na matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay bibigyan ng Allah ng solusyon na anumang problema niya. At bibiyayaan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng biyaya na unlimited. Basta matakot ka lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tunay na pagkatakot, sabi ng ating mga ulama, ay ang sundin mo ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan mo ang kanyang mga ipinagbabawal at makontento ka sa anumang mayroon ka. At ang pinaka mayaman na tao sa mundo ay ang kontento sa anuman mayroon sa kanya. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Irda bima qasamallahu lak takun aghnan nas." Yun, dahil, dahil sa takot sa Allah subhanahu wa ta'ala yun. Tanggapin mo ang ipinagkaloob sa'yo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ano man ang mayroon ka, ano man ang kalagayan mo ngayon at kumakain ka pa naman. Pag tinanggap mo ito, tunay na ikaw ang pinakamayamang tao sa mundo. Pag tinanggap mo ang lahat ng mayroon ka, lagi ka nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ang pinakamayaman na tao sa mundo. Irda bima qasamallahu lak takun aghnan nas. Tanggapin mo, makontento ka sa anuman ipinagkaloob at uh, ibinigay siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ang pinakamayamang tao sa mundo. At kapag ikaw naman ay sinamba mo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pag, pagsamba, dapat samahan mo ng takot sa Kanya. Hindi ka sumama dahil pakitang tao lang o para lang masabi na sumasamba ka, nagfa-fasting ka. Ang pagsamba mo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa takot mo sa Kanya na pag hindi mo siya sinamba ay dadaling, ihuhulog ka na sa impyerno at sumasamba ka rin upang makamit natin ang gantimpala at kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lagi tayong panatilihin natin ang takot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala kahit saan tayo mapadpad, at tandaan mo na kung hindi mo man nakikita ang Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na nakikita ka niya kahit saan ka man mapadpad. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.